Ano bang ginawa mo? Ba't dinumi mo damit ko? Ba't ginawa mo yun?
Ako bang kausap mo? Babaeng basurera?
Oo, ikaw. Bakit mo ako tinapunan ng basura?
Dapat lang sa'yo yan. Dahil yan ang buhay na pinili mo. Ngayon lang ako nakakita ng basurera na nandidiri sa basura. Dapat pa nga magpasalamat ka pa sa akin. Dahil basura ko mismo ang lumapit na sa'yo.
An, nakita ko yung ginawa mo sa babae.
Ah, wala yun. Basura ko na mismo ang nilapit ko sa kanya.
Ah, miss, sumama ka na lang sa akin. Doon sa bandang unahan, may nagtitinda doon ng damit. Ibili na lang kita.
Ano ba pinagsasasabi mo? Nababaliw ka na ba? Babaeng basurera, bibilhan mo ng damit?
Oo, kasi mali yung ginawa mo, ang pagtapon ng basura sa kanya.
Sir, hayaan niyo na. Ayoko pong magkagulo kayo dahil lang sa akin.
Sige na, miss. Para kahit naman pa paano, makagaan sa pakiramdam nyo yung ginawa ng girlfriend ko na pagtapon ng basura sa inyo.
Bili na kayo. Ay, sir! Bili na kayo. Mura lang. 100. Ma'am, bili na kayo. Mura lang po yan.
Maraming salamat po, ma'am and sir. Sa buong buhay ko, ngayon lang po ako nakasuot ng bagong damit.
Sige, miss. Walang anuman. At patawad ulit sa nagawa ng girlfriend ko.
Alam mo, babaeng basura, kahit bilhan ka pa ng bagong damit, kahit magsuot ka pa ng bagong damit, basura pa rin ang tingin sa'yo.
An, ano ka ba? Tama na.
Alam mo, Bek, nagtataka lang ako. At bakit ganun na lang ang pagpapahalaga mo sa mga taong basurera? Samantalang napakayaman mo namang negosyante.
An, lumabas na nga tayo dito para matapos na itong pangyayari na to. Ah, miss, sumabay ka na rin sa aming paglabas.
Ate!
Tika, Bunso, ikaw ba yan? Grabe, hindi na kita makilala. Ang swerte mo naman, may nagbibigay sa iyo ng bagong damit.
Ah, binigay po ito ni sir. Salamat po, sir.
Teka lang, Rose. Ikaw ba yan?
Tika, Vic, ikaw ba yan?
Ah, teka lang, magkakilala kayo?
Oo, si Rose yung kaibigan kong basurera din.
Vic, paano nangyari yun? Dati kang basurero, katulad nila?
Oo, An. Isa rin akong nangangalakal ng basura katulad nila. At isang araw, naisip ko na lang bigla kung paano ko baguhin ang takbo ng buhay ko. Kaya sinubukan kong mag-ipon ng kaunting pera galing sa pinagbintahan ko mga kalakal. Sinubukan kong magnegosyo sa pamamagitan ng pagtitinda ng sigarilyo. At unti-unti itong lumago. Mula noon, naging matagumpay na akong negosyante. Noong mga panahon na yon, Doon na rin kami, nagkalayo kami ng kaibigan ko kasi hindi sila pumipirmi ng isang lugar sa pangangalakal.
Kung ganon, napakalaking nagawa kong pagkakamali. Ang bulihin yung mga katulad nyo. Hindi ko pala dapat hinuhusgan ang isang tao base lang sa katayuan sa buhay. Sobrang nagsisisi na ako sa ginawa ko. Sana mapatawad mo ako.
Laging nakabukas ang aming mga puso para magpatawad.